Kasi may ano, may dugo. Huwag ka na umiyak. Masakit ba? Ayan, oh, ang dami. Ador, tulungan mo nga. Dugo. Patingin, patingin. Saan ka nadali? Ang daming dugo. Saan ka? Ayun, sa short, ang dami, oh. Ay, patingin. Saan ka ba nadali?
Mas
Ah, dito? Sabi ko sa'yo, huwag ka malikot eh. Sandali, sige, awis kasi may ano, may dugo. Huwag ka na umiyak. Masakit ba? Ayan, oh, ang dami. Ador, tulungan mo nga. Ah, umupo ka na lang dyan. Susunod natin si Ate Kiss. Umupo ka para hindi na magdugo. Ala, dumadami hat. Mamaya mawawala din yan. Upo na lang. Upo, upo. At pupunta natin si Ate Kisses. Kawawa. Huwag kang kada kasing ano. Sabi ko, huwag kang malikot eh. Bakit kaya nagka, ano yan? Saan ka nadali? Kawawa ka naman. O susunod na lang sa, sa Ate Kisses, ha?
Basta wag ka, wag mo kasi lalagyan nito. Kagaya na ito. May naipit ng bata dyan.
Ah, kasi dito sa gilid, may na... Ba, saan nadali, Kisses?
Eto dito.
Ah, baka yung paghawak. Paula, tissue nga at nagdudugo yung kamay.
Ilagay mo nga dito.
Lakunan mo nga ng tissue.
Ah.
Ma, pag nilagay na ng tissue, mag-stop na yung dugo.
Saan ba nadali yan? Dalawa?
Ang laki nga, oh.
Dalawa sugat? Dalawa sugat?
Oo, kasi nga, dito yata paghawak niya, oh. Na, na ano daw po, nadali dito? Saan ka nadali? Saan?
First aid lang po natin, ma'am.
Ah, sige po. Saan po pwede? Okay po. Upo ka lang dyan, upo.
Ang likot mo kasi.
Eh, hindi. Gagamutin ka.
Ah, lalagyan lang ng ano, ng band-aid.
Ng band-aid, band-aid para hindi na magdugo. Para hindi na masakit.
Punasan ng ano mo, ng... Huwag na umiyak. O, kapitan mo itong tissue mo. Kapitan mo, kapitan mo. Si Ami.
Ah, stop na. Upo, upo ka na lang dito. Oh. Yan, hawakan mo mabuti. Masakit? Kawawa naman. Huwag ka nang cry. Upo ka na dito, bili. Akin na, ilalagay natin. Ayun na si ate, ano, tutulungan ka niya para hindi, ano, magamot na yung sugat. Kasi ang sugat dapat ginagamot agad para hindi na masakit. Apo.
Huwag nang cry. Ayun na, ayun na si ate, oh. Ayun na, may band-aid na siya. Ah, kukuha lang daw ng band-aid. Ah, sige po, okay lang po. Ayan na, oh. Sa'yo mo, hindi, hindi, gagaling na yan.
Tingin ba? Patingin. Oh, saan mo?
Na ano po yun ang kamay na nahiwa.
Saan po kaya, sir? Dito?
Sa saan na, hindi ko rin napansin eh. Bag, bigla na lang nag- umiyak eh nung inaano ko. Opo yata.
Sana dali.
Saan ka ba nadali?
Sana dali.
Ikwento mo para alam kung saan. Dito siguro. Sabi ni Kisses dito daw. Baka napaghawak mo dito.
Pati niya, pati. Sana ha, dali yan. Dito. Sabihin mo, ate. Dito? Saan?
Ah, yeah, matulis, putol.
Ah, ito. Dito sa plano, sa plastic.
Mm, dapat pala ibang ano yung kinuha. Ibang card.
Ba't gumano ganon ang kamay mo?
Siguro, kasi may ano siya eh. Ay, na, ina, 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 band-aid.
Brave yan, brave, brave.
Hmm, mabait yan. Di ba big boy ka na?
Ayun ba?
Hindi, maliit lang naman yung sugat.
A few moments later.
Hello! Kisses, tingin, kisses. Tingin dito, tingin kayo, Awis. Awis! Aris, Aris. Aris, tingin. Wow! Galaw, galaw, galaw. Okay na, okay. Ah, sumasayaw oh. Ah, okay na, halika dito, halika na. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Halika na, labas na tayo doon, labas.
Ang saya nun! Ang cute panta baba.
Ang cute niya na.
Ulo lang.
Ah, dito, exit.
Ulo lang.
Ah, doon, doon na lang ang labas. Dito, dito yan. Oo. Diyos ko, ngayon ka pala. Si Paula, may, na, may ano pa, pahabol. Ewan ko, anong bit-bit. Eh, hindi na nakasama sa bayad. Dalawa naman. Hindi. Diyan. Pati ng kamay, okay na ba? Yun, wala na! Ang galing talaga ni, ano, Awis Boy Boy. Wow, ang galing-galing niya. Ayan, oh. Mm, bait. Galing-galing naman, big boy na.
Oh, tapos lalagay niya ng band-aid. Yung band-aid, lalagay yan para hindi na siya magdugo. Yehey! Galing-galing naman ni Awis. Ayun ang band-aid. Ah, lilipat tayo ng ibang ano ha, cart. Kasi, sige po. Dito ba? Pero bakit dalawa, no? Baka siguro pag ano.